Ayan. Actually guys, andito ako, naghahanap ako ng shop na gagawa ng motor ko. Ayan. Ang dami ko nang napuntahan para magagilap ng pwedeng gumawa ng customize na gusto ko ipagawa. Pero dito ko lang natagpuan itong shop na ito na willing si Kuya, si Sir, accommodate yung gusto kong ipagawa. Tsaka subukan natin kung gaano siya kahusay. Ayan. By the way, ito yung ano niya guys. Ito yung kanyang shop. Ayan. Mga landmark guys dito. Ito yan oh, yung ayan po, mga landmark dito. Ayan. Tsaka 7-Eleven sa likod. Katabi lang mismo siya ng 7-Eleven guys. Ayan. So ito na. Papasok na tayo sa shop ni Kuya. Kausapin ko na si Kuya. Ayan po, highly recommended po si Sir. Isa pong napakahusay na ano natin yan. Dedicated sa kanyang trabaho. Tingnan mo naman, ipapakita ko po sa inyo yung kanyang gawa. Pulidong pulido po yan. Wala po akong masabi sa diskarte niya. Yan yung diskarte niya. Hindi ko po may ano sa inyo na wala akong masabi. Mahusay yung pagkakagawa niya. Talagang yung diskarte niya, talagang diskarteng marino talaga. Ayan. Alam niyo po, ito matatagpuan. Ito dito lang sa may ano, sa may Pateros, sa ganyan, no. Yan yung mga landmark. Ito po yung landmark sa kanyang location. Ayan. Katabi ng 7-Eleven yan. Ayan. Ngayon po, ang gagawin niya naman, yung customize po ng tapalodo ko. Mamaya ko po papakita ulit sa inyo yung kasunod ng kanyang obra, maestro. Sa ngayon po, ayan po siya, nagpa-process pa lang po siya sa kanyang ginagawa ngayon. Ayan. Diskarteng marino po yan yung ginagawa ni sir. Apakahusay. Kaya po sa mga gustong magpa-customize dyan, magpagawa o ano ba man ang gusto nyo gawin sa motor nyo, o kahit hindi man motor, pumunta lang po kayo dito. Highly recommended to ha sa mga tropa. Ayan. Dito lamang yan sa Pateros. Makikita nyo po yung ano doon sa video ko kung saan ang landmark niya mismo. Ayan. Hindi siya kalakihan ng pwesto pero malaki po yung potential ng kanyang obra. Yun po ang mare-recommend ko. Highly recommended po yan.
Sa tagal ko na pong nagpapa-customize ng mga ano sa motor, sa kanya ko lang po nakita yung pulido na gawa. Ayan. So, sa mga gusto pa pong magpagawa dyan ha, maaari po kayong pumunta rito kay Sir. Ayan. Isa sa mga sample na pinapagawa ko sa kanya ngayon yan yun. Sa Tapalodo po yan. Customized din po yung bracket niyan. Yan. Mamaya, makikita niyo po ang kabuuan ng customized ni Sir. Napakahusay po yan. Highly recommended po yan para sa mga tropa dyan na ano, mahilig rin magpa-customize. Yan. Ito po, makikita niyo po ang shop ni Sir. Medyo ano, ayan. Ito po ang pangalan pala. Ayan. Ayan pala yung pangalan ng shop ni Sir. Napakahusay po ng kanyang obra dito. Ayan. Maliit lang po yung shop ni Sir pero yung gawa po ang pulido. Ayan. Highly recommended po itong shop ni Sir dito. Ayan, mamaya po eh, papakita ko rin po yung video ng ano ng kanyang gawa. Ang presyo po ni Sir dito, presyong tropa po pala talaga. Abot kaya. Kayo na po ang bahalang dumagdag. Hindi kayo mapapahiya sa idadagdag niyo. Sa presyo niya po, talagang presyong quality na ano, mababang kalidad. Presyong kalidad, mababang presyo. Kaya wala po akong masabi. Kayo na po ang bahalang dumagdag. Sigurado, pag nasatisfied po kayo, baka sa sobrang katuwaan niyo po, baka yung maidagdag niyo po sa kanya ay talagang hindi niyo pagsisisihan talaga. Ayan, highly recommended po rito ha. Mamaya, idudugtong ko po yung video dito. Anyway guys, ito yung gusto kong mangyari. Kita niyo naman. Ito yung gusto kong mangyari. Pinaprocess ni sir ngayon yan. On process yan, ongoing. Apakahusay po. Kung anong gusto niyo mangyari sa paggawa niyo, ayan, sinusunod niyo po. Mainam yung ano, kanyang gawa. Masusunod po yung gusto niyo. Ayan. Ang galing niyong pumick up sa ganyang bagay. Mahusay po.
Ayan. Sir, kaway ka muna. Kasama kita sa vlog. Ayan, nagpagawa rin si sir dito. Pinasingit ko na muna. Yung ano, quality rin ng pinagawa ni sir sa center stand niya.
Tangina, 50 lang. Hindi nananaga ng presyo.
Oh, ayan, sabihin mo sir, magkano presyo?
Hindi nananaga ng presyo. 50 lang kay tatay.
O yun, oh, kita nyo. Si ano yan, Lalamove, partner natin yan sa parcel, yan. Mga delivery. Ayan. Ayan si sir, isa sana magpapatunay yan. Hindi kayo tatagayin dito ni sir sa presyohan dito. Ayan. Ayan na guys. Kita nyo naman. Customized talaga yan. Tingnan nyo naman, pulido-pulido yan. Tapalodo na lang ilalagay ko dyan mamaya. Tingnan nyo naman yan. Oh, ha? Oh, yan yung mga lock niya. Oh. Kinakabit na ni Kuya. Oh. Ito naman. Solid yan. Ayan pa. Ayan na. Ayan na yun. Ha? Pipinturahan na lang yan mamaya.
Pare, ikabit mo na.
So ayan po guys, yun yung pinagawa natin kanina. Ayan na. Napinturahan ko na. So ayan. Tapos ito naman po yung bracket ng ano natin, ng tapalodo. Ayan. Tingnan mo na ang pagkakagawa niya guys. Solidong solido po yan. Napinturahan ko na rin. Ayan, ganyan siya kaganda at kasolido. Sa presyong abot kaya, hindi kayo tatagayin yan guys. Hindi kayo tatagain ng gumawa. Ang murang-mura lang, promise. Hindi ko na kailangan banggitin dito. Kayo na bahalang mag-tip ng sobra-sobra sa kanya kapag nasunod niya yung gusto niyong ipagawa. Yung gusto ko po yan na style ang nasunod niya. Ang bilis niyang pumake up. So ayan guys, maraming salamat po sa panonood ng video. Ayan. Ayan na guys, yung finished product natin. Ayan na. Ayan yung gawa ni tatay doon sa ano. Ganyan siya kalinis guys. Napinturahan na guys. Ayan. Yan yung bracket niya. Ayan. So ayan na yan guys.
Ayan na siya guys. Ayan. Okay. Thank you so much for watching guys.